Good morning mga idol. Malunggay. Ilagay natin sa ating tinolang manok. Masarap tong malunggay sa tinola mga idol. Hindi ko nalalagyan ng kamatis mga idol. Baka mag-react naman yung mga basher natin dyan mga idol. So magkape muna tayo. Yung initan natin mga idol. Oh. Kape natin, mainit lang na tubig tapos konting asin. Wow, init. Ganyan lang tayo magkape mga idol. Tubig, tapos lagyan ng kaunting asin, ayos na. So, ganyan lang maghimay. Baka hindi pa kayo marunong maghimay ng malunggay, ganyan lang. Lalagay natin sa ating tinola. Shout out ng marami sa inyo mga idol. Good morning, good morning. Maraming maraming salamat sa mga solid followers ko dyan na walang sawang nanonood ng aking mga simpleng video. Ingat po tayo palagi mga idol. Malapit ng Pasko at Merry Christmas sa inyong lahat mga idol. Sana maging masaya yung Pasko nating lahat mga idol. So, tapusin ko lang maghimay ito at ilagay natin sa ating ano, tinolang isda. Ay, tinolang manok, sorry. Manok pala, hindi isda. Idol, malambot na yung ating tinolang isda. Ay, isda, manok. Isda ako ng isda mga idol, sorry. Manok pala yan mga idol. Puro isda na lang sinasabi ni idol. Nasanay kasi sa isda na ulam. Yan. Ito yung malunggay. At masarap yan. Tinolang manok. Kain na tayo. Thank you Lord. Sarap na sabaw. Alaga ko, gusto pang kumain din. Oh, ito ka. Sarap talaga.
Sarap ng malunggay, mga idol. Maraming salamat, mga idol. Like and share po.